Welcome to Riyadh Gallery Mall, mga kabayan. This is Riyadh two thousand twenty-one, twenty-five. Saudi is into modernization, unlike before two thousand nine, nang unang dumating ako ngayon. Nung una akong dumating dito ngayon, kakaiba na ang Saudi, ang Riyadh. Into modernization na.
Nandito kami ngayon sa Riyadh Gallery.
Dumating dito ngayon, kakaiba na ang
Tapos, kunwari,
O, dyan naman sa loob tayo, papasok tayo.
oo, galing doon, kunwari, gal, oo.
Last na yan, para tayo makapag ano na.
Kunwari, galing ka doon.
Ah, ah.
Sabi niya, dito ka na kami sa, sa Riyadh. Pero hindi ko na pinatay yung video.
Mm-mm.
Anuhin na natin.
No,
Pero yung guard kasi baka
kaya,
sitahin tayo. Lakad na doon, dali, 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 dali.
hindi mo pinatay yung video?
Hindi. Doon.
Yung sa akin yung guard.
Oo, oo, oo.
Ah, dito, dito pa.
Ako naman. Edit na lang natin. Wala nang patayan.
Basta send mo. Eh, send mo sa akin ang buo, ate, ha?
Okay. <laughs> Isend mo sa akin ng, ng buo yan. Puno na ng... Ang dami na naman natin video. Welcome to Riyadh Gallery Mall. Oh, andito na naman si Kuya Willie. <laughs> Ayun. <laughs>
Ay, galing tayo dito eh. Nag-ikot lang pala.
Umikot lang tayo. <laughs>
Nag-ikot lang pala tayo.
Kaya nga. Naghahanap kami mga kabayan ng pwedeng bilihan ng ah, ano bang bibilhin natin ate? Anong tawag doon sa ganun?
Makeup.
Makeup. Hanap daw kami ni Ate Mila ng foundation.
Foundation.
Para pag lumalabas kami ay no need na namin magbaon ng pulbo.
Natatakot ako makamaipit ng elevator, escalator.
Kaya nga, itaas mo. Bababa kami kasi nasa baba ang... Ayan.
Mahaba kasi ito.
Ha? Ate Mila. Whites. So, ayan. Dito kami. Tingnan namin ni Ate Mila kung mura ba. Or afford. Or, ay, tate, oh. Whites. So, ayan. Pili muna kami ni Ate Mila.
Lumipad. <laughs>
Puro kalokohan eh.
Ano ko muna? Ay, connection internet. Try again.
Dito pa, te.
Ah, sige. Ah, ah, sige, sige, sige. Sige. Kaso ay akala ko kung sino.
Sino yan ate?
Akala ko na, oo, akala ko na, destiny ko na eh.
Yung Pilipina na nagpapagrocery sa'yo? <laughs> Wow, mali. <laughs>
Wow,
Sana mga kabayan, nandito pa rin kami sa Gallery Mall ni Ate Mia, ni Ate Mila, dito sa Riyadh Gallery Mall. Tingnan niyo, ang ganda ng ambience dito. Ha?
ano sabi mo?
Dali lang ate ha. Eto, nandito kami ngayon sa Riyadh Gallery Mall, Ate Mila. Tingnan niyo yung design na deer. Yeah. Kanina, buhay yung falls dyan, pinatay na nga lang. At yan yung painting. O, diba? Nakaka-relax. Habang nagkakape kayo dyan sa Starbucks, sa baba, ay may mapapanood kayo dyan, fountain. Kanina umaga yan, bukas ngayon patay na siya. At mayroon siyang pailaw. Ayan, nakaka-relax yung ambience. Nandito kami sa second floor ni Ate Mila. So, sa first floor yan, sa ground floor, yung Starbucks. Ah, pwede kayo dyan mag-coffee-coffee habang naghihintay ng inyong ka-date or ano man. Habang, ayan, yan ang inyong ambience. At pagpunta nyo naman dito sa second floor ay mga bilihan, Levi's, Monsoon, Max, Coppel, Okaidi, Permi, La Beauty, Q and A, Crocs, Hush Puppies, Calliope, Spencer, Marks and Spencer. Meron din sa baba, Brands for Less. Ayan. At sa third floor naman ang palaruan nila ang food court. Hindi ko alam kung may cinema dito. Punta lang kayo dito mga kabayan. Highly recommended. One of the biggest mall in Riyadh.
Ba't naman may dala-dala ka? Akin na nga.
O, wag mo ikakar.
Ah, sige.
Hindi nakatingin sa akin, parang hindi ka na.
May tumatawag sa akin.
Kasi, maglalagay ako ng background na ano, maglalagay ako ng background na na dagat.
Ito po, kagandahan ng... Hindi po, puro desierto dito sa Saudi, malalaking building. Ayan oh. Ano ba yung pangalan ng building na yun, ate?
Riyadh Gallery to.
Hindi, ayun yung building na yun. This is Riyadh. Ate, ate, tabi ka dyan. This is Riyadh Gallery Mall. Punta kami sa loob ni Ate Mila. Hi, Ate Mila. Yeah, may cinema din, ate, oh. May cinemas din, oo.
May cinema nga dyan, nadaanan namin.
Ito, ito.
Oh. Tingin ka.
Hi. <laughs> Nagbibideo din. <laughs>
Bilan ko daw siya ng isang shirt. Parang akala mo, ang dami niyang pina, anong, ang dami niyang pina, akala mo naman, ang dami niyang pina, pinasang pera sa akin.
Isang ano? Kailangan ate. <laughs>
Paano ko ibibili eh?
Kaya,
Ay, forty-five yun.
alin na forty-five ate?
Yung, yung, ba't naman may dala-dala ka? Akin na nga.
Huwag mo ikaka.
Oh, sige.
May tumatawag sa akin. Tapos natumba na naman. Hello. Dito kami sa Riyadh Gallery. Ang ganda pala dito. Ang dami dito Pilipino. Ayan o, ang ganda ng fountain.
Ikot Tapos ano na dito?
Mahulog. <laughs> Pati tayo umikot din. <laughs> Ah. Sangkal mga sa'yo na nga lang yung iba. Saglit. Yay! Ay, bakit video?
Na kami ng gabi ni Ate Mila at seven o'clock na. Iniintay na lang namin ang aming sundo. Ate, yun na ba ang kotse ng nanay mo?
Ha?
Ate Mila, salamat sa pagsama. Next month ulit. <laughs>
Paano kaya siya?
Ang ganda ng Riyadh sa gabi. Ito nyo? Baka ayan na. Ayan na ba, ate?